Naghahanap ka ba ng organic fertilizer para sa iyong garden pero malunggay lang yung available? Hello mga ka-agri! In this video, ituturo po namin sa inyo yung pitong paraan kung paano gawing fertilizer itong malunggay. Abangan nyo po sa dulo ng video na to. Ituturo din namin sa inyo kung paano po magtanim ng malunggay para meron po kayong unlimited supply ng pataba sa inyong garden. Coming up. Unang paraan, pwede po natin siya ibaon sa lupa. Hayaan po natin siyang mabulok, kainin ng mga microorganisms para ma-convert into nutrients at tumaba yung ating lupa. Para once na nagtanim tayo, maganda yung ating lupa, nandyan na yung mga nutrients na available, maganda yung tubo ng ating mga halaman. Pinapractice ko po yung feed the soil na method. Pinapakain ko po ng mga organic materials yung lupa sa pamamagitan po ng pagbabaon ng mga organic matter. So maliban po sa mga nabubulok na organic materials tulad ng kitchen waste, sinasamahan ko po ng dahon ng malunggay para mag-provide po ng nutrients. So ito pong malunggay kasi napakataas ng nitrogen content nito. Nakakatulong siya para pagandahin po yung dahon at pabilisin yung paglaki ng ating mga tanim. May mga pag-aaral po sa ibang bansa yung paggamit ng malunggay bilang fertilizer. Napataas po nila yung kanilang production, tumaas yung kanilang yield dahil bumigat po yung mga bunga, yung peas. Yun po yung kanilang in-experiment sa paggamit po ng malunggay bilang fertilizer. Pangalawang paraan, yung pag-cut and drop natin. So ngayon pipitas tayo ng mga dahon ng malunggay. Tapos pwede natin siya i-drop lang sa mga tanim natin sa paikot ng puno. So i-drop nyo lang po sa mga tanim natin. Hayaan nyo po siyang mabulok hanggang sa ma-convert siya into nutrients saka magamit ng ating mga halaman. So cut and drop, tapon lang kayo ng tapon ng mga dahon ng malunggay sa mga puno ng inyong mga tanim. Number three ay yung grass clipping tea. So pwede natin itong gamitin, itong mga dahon ng malunggay sa paggawa ng grass clipping tea. So ibababad lang natin siya sa tubig, sa balde na may tubig. Tapos pwede nyo siyang katasin para mas mabilis po ma-extract yung mga nutrients. Yan. So, pupunuin nyo lang siya ng mga dahon hanggang sa mag-level dun sa tubig. Tapos ibubrew natin ng tatlong araw. Then pwede na natin siyang magamit. Dito po pwede natin samahan ng mga damo, yung mga dinamo natin sa paligid, yung mga pinagraskatiran. Yan, pwede natin gamitin. Yung iba pang mga dahon, pwede natin ihalo. Pero kung wala, pwede po kahit malunggay lang.
So ito kulang pa. So kailangan po mapuno natin or mag-level dun sa tubig. Ito po medyo maamoy pagdating ng pangatlong araw. Pero kung gusto nyo pong mawala yung amoy, pwede nyo siyang haluin every four to eight hours hanggang sa pangatlong araw. Then pwede na natin siyang i-apply or idilig sa mga halaman. Pwede natin ito ma-extend hanggang isang part nito. Kung isang tabo na ito, kung isang tabo nito sa lima hanggang sampung tabo ng tubig. So para po hindi puro yung pag-apply natin ng grass clipping tea. Pang-apat na paraan, hinahalo ko po siya sa compost. Sinasamahan ko po ng malunggay para maganda yung ma-produce natin na compost. Halos kompleto na po yung nutrients. Kasi itong compost ko galing po ito sa mga basura sa kusina, mga balat ng gulay, balat ng prutas, mga damo. Ito yung mga pinagdamuhan. Tapos sinasamahan ko ng malunggay at yan, tapos pinapabulok. Yan, halos bulok na po yung mga nasa ilalim. So itong nasa ibabaw, yan na lang po yung natitira. So ito po pwede natin basain para mabilis din mabulok itong mga damo. So maganda dito sa malunggay, mabilis siyang mabulok. Kaya mabilis natin magagamit itong compost natin, no? Panglima, pwede po natin siya ihalo sa ating swamp fertilizer para magdagdag din ng nutrients. So ito po, mga halo-halo na yung mga pinabubulok natin. Andyan na yung mga balat ng gulay, balat ng prutas, saha ng saging. So, yan. So make sure lang na nakalubog itong mga materials para ma-extract yung mga nutrients. So same siya with grass clipping tea, ibubrew natin siya para makuha natin yung nutrients at magamit ng mga halaman. So itong swamp fertilizer, ginagamit ko to araw-araw. Ito na po yung pinangdidilig ko. Hindi ko na siya dinidilute kasi after kong magamit, nire-refill ko po siya ulit ng tubig para kinabukasan, pwede ulit siyang magamit. So ito lang po yung madalas na ginagamit kong fertilizer. Sobrang sulit niya, hindi na natin kailangan pang bumili. Tapos ang ganda po ng resulta sa mga halaman. Marami na rin pong gumagamit nito at gumawa nito. At ang ganda po ng result sa kanilang mga tanim. Yung pang-anim, pwede po natin siyang gawing mulch. Ipang-cover natin sa lupa para hindi po basta-basta mag-evaporate yung tubig. Matatrap dyan sa lupa. Merong masisipsip na tubig yung ating mga halaman. So yan po yung ginagamit kong pang-mulch dito sa mga leafy vegetables para mabilis siyang lumaki. Kasi pagka natuyo po itong mga lupa, lalo na nakatanim dito sa hanging planter. Madali po siyang malanta. So kaya nilalagyan ko po ng pang-cover para matagal pong matuyo yung lupa. Pangpito, pwede natin siyang gamitin sa paggawa ng fermented plant juice. Yan po yung ginawa natin nakaraan. Hinaluan po natin ng malunggay. Ito. Yan, tsaka saha ng saging. Kahit dahon ng malunggay, pwede na natin siyang gawing fermented plant juice. Yan, lalagyan lang po natin ito ng molasses. Ang ratio nito, one part ng molasses, tapos two parts ng mga dahon. Paghahaluin, tapos tatakpan, ilalagay natin sa lugar na tuyo at madilim. Doon po natin siya ipo-ferment ng isa hanggang dalawang linggo bago natin siya gamitin sa ating mga halaman. So, sa paggamit nito, twenty milliliters per liter of water. So makakatulong po ito para mabilis lumaki yung ating mga tanim at gumanda yung mga dahon. So ito pong F P J, ano rin siya, natural growth booster. Nakakatulong siya para mabilis lumaki yung ating mga tanim. Paano ba magtanim ng malunggay? So meron po tayong dalawang paraan. Una, yung galing po sa seeds. Itong mga malunggay nagbubulaklak at nagbubunga. So ganito po yung itsura ng bunga. Kailangan lang po ito matuyo dyan sa pinakapuno. Pag naging brown na yung balat ng bunga, pwede na natin pitasin at kunin natin yung seeds tapos itatanim na po natin. So ito po yung tinanim namin nakaraan. Galing po ito sa seeds. Yan, may mga dahon na siya. Medyo matagal lang po yung paglaki pagka galing sa seeds compared sa isang paraan yung cuttings. Yun po, mas mabilis siyang magdahon, mas mabilis po kayo makapag-harvest ng malunggay. Sa cuttings naman, kailangan nyo pong maghanap ng sanga na medyo brown na po yung balat. Yan po yung itatanim natin. So tulad po dito, ito pwede na natin siyang putol-putulin para itanim. Pwede nyo siyang ibaon lang sa lupa at mabubuhay na po yung malunggay. So huwag po kayong kukuha ng light green na balat. Ito po, hindi po ito mabubuhay. Kailangan medyo brown na. So ito po maliliit pa. Dapat ganitong kulay yung pwede natin uh, itanim. Ito po, kahit putulin natin dito, tapos yung pinagputulan, ilapag nyo lang dyan sa lupa, mabubuhay po yan. Kahit hindi siya nakabaon. Pero mas maganda kung nakabaon para lumaki siya ng mabilis. Itong isa nga po, pinutol na namin pero tumubo pa rin yung malunggay. Ayan, tuyo na yung kanyang katawan pero may mga tumutubo pa rin na sanga ng malunggay. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!